Magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking konting kaalaman po tungkol po sa pagkontrol sa pesteng insektong fruit shoot borer sa ating talong. Kasi marami sa ating mga kaibigang farmers ang namumroblema sa fruit shoot borer sa talong. Kasi sabi nila nalalanta ang mga talbos tapos maraming tusok sa bunga. So ngayon mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo ang mga insecticide na ating ginagamit. Tulad na lang ng Borex, no? Maganda siyang gamitin sa fruit shoot borer, Proclaim Opti, no? Yung produkto sa Syngenta at saka yung Exalt sa Corteva. So yun po mga ka-farmers ang mga magandang gamitin nating pang-control po sa fruit shoot borer. Okay, paano natin sila una i-control mga ka-farmers kung natatamaan na ang tanim nyo, lalo na ang mga bunga, bago kayo mag-spray, mga ka-farmers, tingnan nyo, no, kung gaano na ka laki ang damage nila. So kung sobrang dami na mga ka-farmers, nasa mga 50% na sa bunga, tapos sa talbos, ang gagawin nyo, tatanggalin nyo ang lahat ng mga bunga na may tusok. Tapos ibaon nyo or sunugin. Tapos yung mga talbos na may tama, lahat na makikita nyo, kunin nyo at alisin sa area niyo. So yun po mga ka-farmers. Tapos mag-spray kayo ng Proclaim Opti, alternate ng ibang insecticide para hindi sila ma-immune. Kasi once na ma-immune sila, pabalik-balik ka sa insecticide na ginagamit mo, hindi na din sila tinatablan mga ka-farmers. Kaya nga, sa hapon na ito, yun lang po ang ma-share at maibahagi ko po sa inyo ang mga ginagamit kong pang-control sa fruit shoot borer sa ating talong. Okay, so sana po may natutunan po kayo, no, sa ating ginagawang short video, no, sa ating mga problema sa mga pesteng insektong fruit shoot borer sa ating talong. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po mga ka-farmers. Ito lang po, no, ang ma-share ko sa inyo. Kasi nandito po tayo sa ating taniman ng talong na mag-isang taon na ngayon, na dalawang beses po ito na pruningan. Hanggang sa huli, ako na po magpapaalam. Thank you sa next vlog. Bye-bye po.